Ayain mo sa bira.
Ayan na.
Ay, puta. Inom yan. Wala ka, hindi ka.
Dala muna.
Binubuhat na oh.
Hindi tatakbo sa inom yan. Pag may pira yan.
Apat na muna.
Lalo ngayon, maraming biyaya. Sus, maubos-ubos ang pira sa bulsa niya.
Sige. Wag, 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 wag. Meron yata yan. Wala na. Wala na. Mahirap sa poste ni Galing.
Apan mo, dito.
Bukayin.
Ay, wag.
Baliktad eh, baliktad.
Ano to?
Sige.
Hindi na, wala na.
Ganun mo lang, gol.
Ayan na mga angkol, mga angkol.
Ano, kulang dalawa. Kunin natin ng dalawa.
Ayan.
Apat, anim na yan eh. Saan mo lagay yan? Baliktad mo na yan. Wala na yung dalawa oh. Dalawa tapos anim na. Di ko mapigilan ng
Uy. Shout out din yan ay, uy.
Dalawa muna, dalawa.
Eh, ang aking kababayan na gwapo.
Kala ko kung ano lang.
Oh.
Uy, dalawa muna.
Dalawa, dalawa ito.
Ito na rin, nagdikit.
Yan, sinasabit lang.
Ito na lang, boy. Kasi,
Tatlo daw.
tatlo.
Tatlo.
At tatlo.
Anim lang yan eh.
Baliktaran niyan eh. Tatlo ka dyan.
Kulang yung dalawa eh.
Okay. Baliktaran niyang gol. Tatlo.
Alam niya yan. Mas matagal pa yan sa'yo.
Eh, hindi nga marunong magkamada eh. Kulit. Oo!
Yan pa sabihin mo walang alam.
Hindi, okay na, isabit mo. Isabit mo wala.
Dito lang yung nalalaman mo dyan.
Oh, ikot yan.
Huwag mo, binaligtad mo eh. Alam mo mahaba doon. Yun ang sana binaupog ng puwit. Wala din.
Iwanan.
Babaliin niya.
Ayan, good morning, good morning mga buddy. Ayan oh. Pakarga tayo ng ano, mga poste. Ayan, shout out sa lahat ng aking mga kabady. Ingat-ingat sa ating mga pagbibiyahe, mga buddy. Ayan, ayan yung operator. Oh. Ang ganda ng pambuhat oh. Ayan, tipaklong ba yan? Tipaklong oh. <laughs> Mas maganda yan kaysa sa telescopic. Ayan, ayan si Buddy. Hi Buddy. Ayan, gwapo oh. Ayan, ating kabady. Shout out Buddy. Shout out mga ating mga kabady.
Shout out sa mga kabading driver, ingat-ingat.
O yun.
Biyahe.
<laughs> Ayan, magiging sikat ka na buddy kay mapapanood ka ng buong mundo.
Wala pa rin.